Tinutukan niya ako ng kutsilyo. Sabi niya, "Sige, kita. Simple lang naman, mag-show ka lang sa mga customers online." Sabi ko, "Wag, ayaw ko, gusto kong umuwi." When I was 16 years old, a stranger from Facebook sent me a message in Messenger asking if I needed a job. Nangangailangan po talaga ako ng trabaho kasi I lived in the province. I was an orphan. I lost my mother and my father when I was 13 years old. Ang sabi po nung perpetrator ko, magtatrabaho daw po ako sa isang computer shop. And then sabi niya, libre din yung pagkain ko, yung boarding house ko. Pinadalhan niya ako ng 5,000 pesos para maging pamasahe ko papunta sa Pampanga. Pagdating ko doon, kita ko yung mga babae na lumabas ng kwarto, half naked sila. Nashock ako at nagsabi ako sa nagsundo sa akin na mama, pwede bang umuwi na lang ako, bawiin ko na lang yung deal ko. Doon niya sinabi sa akin yung totoong trabaho ko. Ang pagkakasabi niya po sa akin ay simple lang naman, mag-show ka lang sa mga customers online. Sabi ko, wag, ayaw ko, gusto kong umuwi. Sabi niya, sige, bayaran mo yung pinadala ko sa'yo. Wala po akong pambayad, magtatrabaho na lang ako para sa'yo hanggang sa mabayaran ko yung pinadala mo na 5,000 pesos. So, imbis na mabayaran ko siya, nagpatong-patong yung utang ko. Yung bahay po is nakakandado sa labas ng pintuan. Out of desperation na makalabas doon, nagwala ako sa loob ng bahay dahil may narinig ako na police siren sa labas. Tapos sabi sa akin ng babae na kanang kamay niya, tinutukan niya ako ng kutsilyo. Sabi niya, sige, pag hindi mo tinigil yan, <laughs> kita. Nung gabi na yon, umiyak na lang ako ng umiyak and then kinabukasan, doon kami na-rescue. I was rescued with five other girls, parang tatlo kaming minors.
Ano yung mensahe nyo sa iba pang mga victim survivors na maaring natatakot pa na magsalita?
So I hope you find the courage within yourselves and look at the people who are willing to support us. Kung patuloy tayong magtatago sa likod ng kurtina, sa likod ng forums natin, hindi natin makakamit ang justice.
Maraming maraming salamat sa iyong hindi matatawarang kontribusyon dito sa laban natin.